Sa ilalim ng masayang silong ng buwan, ang malawak na palayan ay nagiging entablado ng mga pangarap at pag-asa ng mga magsasaka. Ang kalmadong simoy ng hangin ay nagdadala ng awit ng pagpupunyagi at pag-aalaga, habang ang mga puno ng niyog ay nagtatago tulad ng mga gintong tala sa gabing tahimik. Ang kanilang mga sanga ay hindi lamang mga tangkay, kundi mga tagapagkwento ng paglago at pag-unlad. Sa bawat butil ng niyog, mababalot ang yaman ng kalikasan at kasipagan ng tao. Nagpapahiwatig ng buhay at sustento para sa mga tagapamahala nito. Sa bawat hampas ng hangin, sa bawat patak ng hamog, ang taniman ng niyog ay patuloy na nagbibigay buhay at naglalabas ng mga kwento ng tagumpay at pag-asa ng mga magsasaka. Sa ilalim man ng mataas na araw, sa liblib na kagubatan, ang mga magsasakang ito ay nagtatrabaho ng may kasigasigan gamit ang kanilang mga panungkit na yari sa pinagdugtong-dugtong na kawayan. Ay, ari ko na yan kayan. Sa bawat pag-angat ng kanilang mga panungkit, nabubunyag ang kayamanan ng lupa, ang mga biyayang hatid ng ating kagubatan. Sa bawat hampas ng kanilang kawayan, sa bawat higpit ng hawak nila dito, ipinapakita nila ang kanilang dedikasyon sa pagtataguyod ng kanilang buhay at ng kanilang komunidad. Ito pala yung tinatawag nilang pangsungkit. Ito yari sa kawayan na pinagdugtong-dugtong at yung matalim na nasa pinakadulo, yun yung tinatawag nilang kawit. At dahil dito, mas napapadali ang pagkuha ng niyog. Hindi katulad noon na kailangan pang umakyat. At dahil doon, mas napapadali ang trabaho at mas maraming nakukuha at mas maraming maipoproduce.
Ako si Joel Militante, taga San Pedro, Cabusao, CamSur, forty-nine years old. Ah, twenty anyos na igdi yung nag ah, kukupra. Sa twenty anyos na nagkukupra, ang katabang ko igdiyo ang sakuyang mga pamilya. Siguro ko po, ini yung napunan kong ini na samuyang tigkupra, siguro sa inda man na ipapaano sa pamilya ninda na masunod na henerasyon, siguro ko.
ipapadagos man giraray ninda sa indang ini yung sa kuprahan na ini. Ah, nag nagigdi ako sa tigaapod na ini yung bulod sa muyang kuprahan. Ah, alas sais ning aga ta ako nag nagkukuyan pa mga kon mga hayop. Dagos na ako naglibot igdiyo sa kanyugan na ini.
Um, kamusta man po kamo bilang iyo bilang magsasaka?
Okay naman po sa ano. Hmm.
Ah, ano man po itong dakulang katabang niyugan mo po sa pamilya mo?
Sa pangaral daw na nakakasolba ini kung dakulang bunga kang niyog, mga sa muya nakatabang sa mga aki pag-eskwela.
So, kamo po, ni ano man po mga pagsubok na nag-aabot sa indo bilang magsasaka?
Pag may bagyo, yan, medyo ma kuya ang pag-niyog, medyo difícil man.
So, haloy na po kamo idiyo?
Naman, uh, ano, pero taon naman.
Ini po, ano ni, tig mana po nindo sa kamag-anak nindo organ sa ina, sa mga magurang arugayan?
Ah, iniyo, ah, bali, itaw ni sa muya kang gobyerno na napa sa muya.
Ah, garo pig ano po sa indo kang gobyerno na ini garo ito ni pong mga nakatinggang daga na pig ano po sa mga yan, pig award po sa indo para magamit.
Naka-award sa muya.
And gaano po ni kadakula na pig ining daga na ini po, gaano kadakula ning inaward sa indo kang gobyerno?
Ah, two point five.
Ah, two point five hectares. So dakulaon po. Di bukod sa niyog, ano pa po ang mga tanom na pigaano nindo po?
Ah, kamote, kamote sa niyugan.
Tigsasaka kamo.
Ano kaya?
Mm-hmm. So nagsusupply po kamo sa market ng mga kopras araw gani po kayo.
Ayun.
Saan po kamo nag-aano?
Sa Sipocot na.
Sipocot po. Mm.
Si Kuya Joel ay naninirahan sa Barangay San Pedro, Cabusao. Ngunit, araw-araw niyang tinatahak ang daan patungo sa kanyang sakahan sa Barangay Tarom, Libmanan. Sa loob ng dalawampung taon ng kanyang pagsasaka, nagawa niyang mapag-aral ang tatlo niyang anak. At isa na rito ay matagumpay nang nakapagtapos ng kolehiyo sa kursong engineering. Patuloy pa rin si Kuya Joel sa pagsasaka upang mapagtapos ang dalawa niya pang anak. Ang kanyang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ay ang pagniniyog at pagkudkod ng kopra. Bukod dito, nagtatanim din siya ng iba't ibang uri ng prutas at gulay, tulad ng kamote at laya. At may mga alaga rin siyang hayop.
Kahit anumang bagyo ang dumating, patuloy na lumalaban si Kuya Joel alang-alang sa kanyang pamilya. Ang dedikasyon at pagsusumikap niya sa kanyang sakahan ay nagbunga ng magandang kinabukasan para sa kanyang mga anak. Ang kanyang sakripisyo at pagpupunyagi ay patunay na ang pagtitiyaga at pagsusumikap ay nagdudulot ng tagumpay.
Okay na.
Ito pala yung pinagbubunutan ng niyog o mas kilala sa tawag na palawan. Sa pamamagitan nito, mas napapadali ang proseso ng pagbubunot ng niyog. Hindi katulad sa bolo kung ikukumpara na nagkukonsumo pa ng maraming oras.
Siguro ko po ang gusto ko pang iging maging ano, itong abono para sa kuya. Ta ang sa kuyang ining mga niyog igdiyo medyo medyo haralangkaw na, medyo dikit na ang bunga. Hindi lang ang abono.
Uh, maray na aldaw, mga tugang. Ako po si Barangay Kapitan Casimiro Otero Junior, Barangay Tarom, Libmanan, Camarines Sur. Nagiging uh, servidor ako sa, bano, sa barangay poon pa kang nineteen eighty-nine hanggang ngunyan. Mahigit thirty years na ako sa serbisyo. Ano. Ngunyan, ang ang samuyang kadtong mga panahon, uh, medyo dakol pa ang kanyugan sa samuyang barangay. Sanang nagkataon lamang na ang mga ang daga mi o ang ang texture kang lupa sa Barangay Tarom, ano siya, sandy saka silty. Pagdating sa summer season, nagka-crack ang daga dahil silty siya, dahil nakaka-penetrate ang mga gamot, naputol lugod ang gamot sa mga niyog. So, uh, hindi masyadong naglalago ang coconut production sa lugar mi. Saro yan sa mga rason, ano. So, ang ang niyog bidigdi sa presente, haros nasa five percent lang sa buong hanap buhay mi sa barangay. So, bako talaga siyang kupras, napapakinabangan mi siya sa pangguta, pagkain, ano, pagkain, pangulam. Tapos, ang mga Mga lumber niya, kung matanda na ang niyog, nagiging uh, ginagamit sa mga paghaharong sa mga residentes. Ano. Ngunyan, nag-try kami uli last uh, ano, last program sa Agrarian Reform Support Project. Saro sa proyekto mi iyo ang magtanom ning mga niyog. Uh, suportado yan sa provincial government saka sa municipal government. Nagtaranom kaming mga niyog, alagad iyo man giraray ang rason. Silty saka sandy ang texture sa lupa. Pag summer season, arog kani ngunyan, March to April, May, nasusulo ang kadlagan sa buong barangay Tarom. So, kadamay ang kanyugan. Kadamay ang prutas, lahat na panamnon damay. Dahil tayo fire prone ang barangay mi. Kadlagan, four hundred hectares gugon ang area sa Tarom. Kadikit lang, one hundred fifty-five hectares lang ang paruyan. So, sayang kang kanyugan. Ano? Yan ang mga background ta sa kanyugan. Ngunyan, ang programa mi sa barangay para mas uh, magsisimbagan ang pangangaipo sa mga residentes economically, uh, nagtatanom kaming paroy, uh, kumo irrigated ang barangay mi. Ano, may programa man kami sa gulayan, suportado man kan sa tong Department of Agriculture sa munisipyo. Ang probinsya nga ni nagtatao man ning mga pang, pangtanom, banhi, fertilizers, mga chemicals para sa mga parauma. Bako lang sa paroy o sa gulayon, pati sa nyog. Ano? Yaon man ang mga ano ta dyan, mga opisyalis, lalo na kay Mayor, sagot sa Department of Agriculture, sa MARO, sa M A O. Kapartner mo po yan, ang D A R, ang D A, ang P C A, Philippine Coconut Authority, sa programa mi. Ano? Kaya uh, haros, haros masasabi ta na ang ang niyog digdi sa samuya, dahil ang gayo siya uh, top notcher na hanap buhay. O dahil sa mga rason, nasa ano na kami, rice production, saka vegetable production. Iyo. Haros uh, iyo man sa masasabi ta sa mga programa kang barangay, munisipyo, asin probinsya, ayaon kami sa ano na, uh, pagpadagos kan sa muyang mga gulayan, kan sa muyang mga igwa kaming bago ngunyan ining uh, artifi- artificial insemination sa F one breed ng uh, boar. May anayon kami dyan, hali pa sa ibang bansa, para ma-distribute mi uh, sa mga gustong magkaigwa ng F one na mga baboy. Ano?
Libre yan, tinatao mi yan libre ha. Tandaan nindo, libre. Ah, saro sa partner mi ang munisipyo, nagtatao sindang feeds para sa programa. Alagad, pag nag-ugbo na ang mga F one na anayon, matao na lang ang recipient ning duwang payo para ipanao uli. Ah, arog yan kayan. Ipanao uli. So, makuha kang sarong anayon, mag-iuli mo ang duwang ugbon. Sa panibagong, ano, ipapanao man sana to, ano. Kaya haros arog man sana kaya ngunyan, ah, muna, ah, sa presente ang satuyang, ang sakong masasabi, ah, sa giraray po, sa gabos na nakakadangog sa satuyang uh, ururay ngunyan. Salamat po sa gabos.
Kahit hindi maganda ang lupa sa lugar na tinatamnan ng mga magsasaka ng niyog, patuloy pa rin nilang hinaharap ang mga suliranin at lumalaban sa agos ng buhay. Ang kanilang katatagan at determinasyon ay makikita sa kanilang walang sawang pagsisikap na mapagtagumpayan ang mga hamon at pagbutihin ang kanilang kabuhayan. Ang kwento ng mga magsasaka sa bayang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng tiyaga, pagsusumikap, at pagtutulungan. Bagaman hindi maganda ang lupa na kanilang tinataniman, pinapatunayan nila sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagtitiwala sa isa't isa, maaari nilang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok na dala ng kapalaran.
Ang niyog ay may siyentipikong pangalan na Cocos nucifera. Ang niyog ay may maraming benepisyo, kabilang na ang paggamit ng kanyang bunga, tubig, at kahoy. Ang bunga ng niyog ay mayaman sa bitamina at mineral, habang ang tubig naman nito ay mababa sa taba at mataas sa electrolytes. Samantala, ang kahoy naman ng niyog ay maaaring gamitin sa konstruksyon at iba pang mga materyales.
Ang niyog ay may malaking gampanin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa mga lugar kung saan puno ito ng taniman. Sa mga ganitong lugar, ang niyog ay hindi lamang isang halamang pang-ekonomiya, kundi isa ring pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga magsasaka at mamamayan. Ang mga magsasaka ay umaasa sa pag-aani ng bunga ng niyog at sa pagbenta ng mga produktong gawa mula rito upang kumita. Ang kabuhayang dulot ng niyog ay hindi lamang limitado sa kita mula sa pagbenta ng bunga at produkto, kundi pati na rin sa iba't ibang aspeto ng ekonomiya. Maraming industriya ang umaasa sa niyog, tulad ng paggawa ng langis, suka, alak at iba pang produktong may basehan sa niyog. Sa pamamagitan ng ganitong mga industriya, lumilikha ng trabaho at nagpapalakas sa lokal na ekonomiya.
Sa kabuuan, mahalaga ang niyog sa pang-araw-araw na pamumuhay ng tao, hindi lamang bilang pinagkukunan ng kita, kundi pati na rin bilang yaman ng kalikasan na nagbibigay ng sustento at tulong sa mga magsasaka at mamamayan nito.